So ayun mga kapromdi, natapos ko na yung plant shelf ko dito sa backyard. At ito nga, twice na akong gumawa nito, including itong ano, nalalagyan ko ng halaman na ito. At syempre, hindi naman ako expert. At kaya ito palaging parehong kanan yung nagagawa ko. So, yung mga ginagamit ko, recycle na pako. Tapos yung kahoy na pinutol ko ay yung dating ano, nakalagay sa kubo ko, yung parang gunting ba tawag doon? Parang, ayun, parang hamba sa taas. Wala kasi akong mga kahoy talaga. Kaya sayang din naman kung hindi ko gagamitin. Kaya ayun na ginagamit ko na lang. Kaya dito ko lang siya gagawin ang ganyan. Ayun. Parang ano, then papatungan ko dito sa, ayun. So tama lang siya.
Ayan. So, ayan mga kapromdi, natapos ko na yung plant shelf ko dito sa backyard. At ito nga, twice na akong gumawa nito, including itong ano, nalalagyan ko ng halaman na ito. At syempre, hindi naman ako expert. At kaya ito palaging parehong kanan yung nagagawa ko. So, ang style niyan ganito kasi hindi naman siya pwedeng pagharapin kasi nga palaging dalawang o parehong palaging kanan yung nagagawa ko. Pero okay lang naman kasi mapapatungan pa rin naman yan. Kaya lang siyempre mas maganda kung magkaharap sila kasi para maano ko sana to, maipasok ko yung kahoy dito, yung ano, yung silab na ilalagay ko. Pero okay na yan at hindi naman siguro magkakaroon ng problema dyan. Kaya yung papatibayin ko na lang, so lalagyan ko na lang ng ano dito sa ilalim. Pero parang hindi pa sila magkapantay. Pero okay na siya. At ready to ano na, ready to install.
So, ayun mga kapromdi, dito ko siya ilalagay. Hindi ko siya masyadong papahabain kasi nga maiksi lang ito at gusto ko meron pa siyang space dito para dito sa ibaba malalagyan ko pa siya ng plant. So, syempre alisin ko ito kasi hindi siya magandang tingnan. Matagal ko na itong gustong alisin kaya lang ngayon ako nagkaroon ng pagkakataon. At syempre dahil sa suggestion din na alala ko nga mayroon akong gagawin dito pero matagal ko nang gustong gawin yon. At ito nga, madalas ko nang nililinis kaya lang yun parang kulang ako sa time. Pero ngayon naman wala akong ginagawa at almost tapos na ako sa mga ginagawa ko. Although marami pa rin akong pinapaganda dyan kasi nga gusto ko yung binabawasan ko yung mga plants ko para maging maaliwalas. At syempre nire-replant ko pa rin naman yung mga pinuputol ko. So kaya hindi naman siya nasasayang. At yung puno, yung binubunot ko na halaman, yung pinakapuno niya, sinisave ko naman siya at yun ang nire-replant ko. Although nagre-replant pa rin ako ng mga branch ng mga plants. So ito nga, ililigpit ko na siya para magkaroon ng katiwasayan yung ano ko dito, yung ang tawag nito? Hindi ko alam kung anong tawag dito sa lugar na ganito. Basta yung ilalim nito is yung deposit ng aking comfort room. So, ayun. Pero, syempre, gusto ko pa rin malinis kahit ano pa yung nasa ilalim niya. Gusto ko yung maging malinis. At gusto ko yung walang kalat. So, syempre, ito naman mga nakakalat dito ay ilalagay ko to sa likod. Dahil meron akong mga nilalagyan doon ng mga, yung mga ano ba, mga hindi ko pa nagagamit na kahoy o yung mga tira-tirang kahoy nilalagay ko doon. Pag kailangan ko, kinukuha ko rin naman ulit. So, ayun. Kaya ito, itatabi ko na muna doon para magkaroon dito ng space na medyo maganda-ganda. So, ayun kapromdi, parehong kanan yung ginawa ko. <laughs> Pero okay lang siya. Mahalaga, meron akong lalagyan dito. So, ganun lang. Ganun lang kasimpleng gagawin ko dito. Ano ba yun? Siyempre, lalagyan ko siya dito sa ibabaw. Yan.
So, ayan mga kapromdi, natapos ko na yung plant shelf dito sa aking backyard. At syempre, ang susunod naman ay syempre ilalagay ko na yung mga halaman na gusto kong ilagay dito. Pero maliit lang siya, mga <laughs> ayun, masyadong bitin. Kasi nga maliit lang din yung space dito at syempre hindi ko naman pwedeng punuin yung space dito. At wala na rin akong material na slab na panglagay dito. Ito nga katulad nito, eh, masyado na siyang maiksi. At syempre palagi akong nagkakamali. Dapat yung banda dito, yung maiksi, yung ano dito, yung hindi pantay, dapat dito ko ano, sa kabila nilagay. Kaya lang naipako ko na at syempre mahirap itong tanggalin. At ayun, pero okay lang naman kasi lalagyan ko lang naman ng halaman. Ang mahalaga, meron akong ano dito, space, nako-compress ko yung mga halaman ko na pwedeng ilagay dito. So, ang ilalagay ko dito ay yung ferns ko na yung maliliit yung dahon. Ayun. So, ito kapromdi yung ilalagay ko dito sa ibabaw. And mga apat na paso ito or lima. Kaya lang, ang magkakasya dito ay parang ano lang, parang tatlong paso lang yata ito. Ito, try ko nga. Ayun. So, bahala na kung ilan magkasya. Yun nga, parang tatlong paso lang. Pero mahalaga, meron akong nalalagyan ng ibang ano, plants. Ayun, ang bigat.
So, pwede pa naman isang another paso pa. Pero titingnan ko muna kung anong maganda. Kaya dito ko siya nilagay para pag umulan ay matatamaan siya, hindi niya na kailangan diligan. Ito kasi sensitive din itong ferns na ito. Gusto niya rin palagi yung ano, nababasa siya. At mas gusto niya yung ulan. Then dito naman sa baba, begonia. Ayun. Kaya ko siya nilagay dito ka-Promdi sa taas kasi meron siyang ano, sa lumpwit. So yung tubig na yung ulan na bumabagsak sa kanya or yung tubig na bumabagsak sa kanya ay nasasalo ng kanyang ano, yung salumpwit ba. Then hindi masyadong mababasa yung kahoy kasi nga ito malambot lang ito, madali siyang masira. Then dito sa baba okay lang itong ano kasi matigas itong ano na ito. Parang yung ano, nakalimutan ko yung nilalagay sa bubong na ano, pang para hindi pumasok yung ulan. So ayun. So dito ilalagay ko yung begonia dito para meron space dito sa baba. Hindi nagsisiksikan dito. Yan, sira-sira na yung mga paso ng ano ko, begonia. At hindi ko na masyadong magawa. Ayun. So, iba-iba yung paso ng begonia ko. Saka magkakaiba rin sila ka-Promdi. Hindi ko alam kung anong magandang style. So ayun, dahil matibay ito, okay lang na maging mabigat yung nandito sa kanyang ibabaw.
Ayan po mga kapromdi, natapos ko nang gawin yung ano dito, yung aking halaman o yung lalagyan ng mga begonias ko saka ferns. Medyo maliit yung aking shelf kasi nga maliit din naman yung space dito. At syempre wala na akong materials kapromdi, katulad ng sinabi ko, wala na po akong materials para sa mas malaki pa sana. At syempre yung space talagang maliit din. Then ayun kapromdi, nailagay ko na yung mga ferns, begonias, ayan. Pero napapansin ko itong begonia na ito ay umaapaw na. So kailangan kong i-repat yung mga putol niya. So later tatanggalin ko siya. At umaapaw na kasi. Kaya ko siya nilagay sa baba dito kasi masyadong mataas yung ano niya, yung dahon niya. So flowering siya ngayon kapromdi. So ayan na, magandang bulaklak nito at hindi ito sensitive na begonia, kaya ito na lang pinaparami ko. Ang dami kong begonias dati na yung mga mamahalin. Kaya lang hindi siya tumatagal. Kaya kung ano lang yung tumatagal dito, yun ang paparamihin ko. So ito rin kapromdi, silver begonia. Tumagal din ito, matagal na ito sa akin eh. Kaya lang hindi ko na naasikaso, so kailangan ko sigurong lagyan ng kahit papano yung soil niya ng medyo gumanda-ganda. Saka na ano to, nasa lilim. Kaya hindi na siya naarawan, kaya ayan na umunti at pumayat siya. Dati punong-puno na yung pot niya. Ngayon ayan na lang siya, konti na lang kasi nga gusto ng begonia yung kahit papano natatamaan sila ng araw. May mga begonia na ganun kapromdi, yung gusto niya may araw, but gusto niya yung palaging yung soil niya palaging dry kasi nga ang mga begonia ay nabubuhay sa ibabaw ng bato, sa mga bangin, sa mga matataas na bato, yung mga parang bangin niya. So ayun, kaya mas nalaman ko na mas gusto niya yung dry kasi sa bato naman nagkukunti ng kunting-kunti yung mga tubig doon, yung ambon lang, saka yung ulan dumudulas lang. So ito kapromdi, bagong lipat ko ito dito sa itim na ano, maliit na planggana. So nilagay ko siya diyan kasi umaano pa lang siya, umuusbong pa lang. So pag lumaki siya at talaga naman lalaki siya. Then ito nga, puputulin ko siya.
Then, ayan, mayroon pa akong mga begonias na kailangan kong ilagay sa mas magandang lalagyan. Katulad nito, kasi nga ito Kapromdi, gusto rin ito yung ano, dry. Native na begonia ito siguro Kapromdi kasi hiyang dito sa ano natin eh, yung weather natin. Kasi matagal na yan eh. Kung saan-saan ko na lang nilalagay, natutuyo na, naiinita, nauulanan. Sometimes 2 months ko siyang pinabayaan habang ginagawang bahay ko. So hindi naman siya na ano, nawawala, kaya andyan pa rin siya. Then ayun dapat ang paramihin ko. Kaya ayan, pinag-isipan ko kung saan ko siya ilalagay. So ayan yung ano dito, halaman ko dito sa maliit na space sa backyard ko. Then yung tinanggal ko na ano, bato dun sa may apakan pa punta dito sa may space na ito, ay nilagay ko dito para pag ano, pag may tatanim ako, madali ako makaapak dyan. So actually Kapromdi, marami na akong tinanim na gulay dyan, di tumutubo. Yung mga okra, ang dami ko nang nilagay na okra dyan. Wala man lang nakitang tumubo, siguro tinuka ng manok. Hayaan ko na lang. At siguro ibang gulay na naman or bibili ulit ako ng seeds ng okra para itanim dyan. Kasi yung okra maganda rin yung ano nun, bulaklak nun, parang halaman din siya. Then at the same time yung bunga niya napapakinabangan at masarap ilaga yung Kapromdi at isawsaw lang sa soy sauce. Ayan yung aking Peruvian fern. Binawasan ko siya at naglipat ako kasi nga hindi naman siya gumaganda dito. Yung sa friend ko sa Manila, ang ganda-ganda. Tapos dito sa akin, hindi. Ang ganda nga ng weather dito compare sa Manila. Hindi siya humahaba, <laughs> ganyan lang siya. Pero gusto ko kumapal ulit siya para ano, or something na umano siya, o yung kumapal para gumandang tingnan. So, yung another ferns ko na maliliit lang, nilagay ko dito sa taas. So, maganda rin dyan kasi naulanan siya tapos natatama ng araw. So, gusto niya rin yun. Yung apakan ko dito, yung isang ano, yung nilagay ko dun sa ano, sa kabila para mayroon akong apakan dun pag bumababa ako dun sa lupa. So hindi ako mapuputikan. So far yun ang ano ko dito Kapromdi. Nagawa ko dito ngayon. So maganda naman siya at ayan nga, at least medyo nagka-space dito at naging maaliwalas yung dating sa likod.